Kung ito naka-plaster inan sa di dalam. Kasi dabon useless.
Makaliso sa
Makaliso sa dawe sa naban.
Ini bungulang sampai saya hidup.
Ba't na ba ni plaster sa di dalam?
Saguna, makakuatan sa sedang malu madakal.
Ala,
Sorry.
Siyan ka menai pada diretso kasi.
gapupos niya.
Di ka benda terlima ni ni. Senebikan man.
Di karan ka madalam. Pagko na karam niya.
Ano?
Dagani gapuk.
Kenapa?
Kenapa itu ka bagagiran si lima negara malupit. Imbiang ino kam. Nah. Dapi ka plaster kuana kaya.
Aduh, ada di.
Ada di ada di. Kita gasrut dia ke dia ke tawa.
Ini madalam.
Ya kenapa sih mabawa?
Udan. Imanab si Zaido.
Gampang.
Wai kadagana ni kape.
Gua na dak seliga mana dak seliga sa. Ida tel ngaruh. Sintro ngasa pesoan.
Bertipu si ko. Asero. Minggulan ka asero.
Bagi leng kembali ya.
Sige.
Siya da da siya da telepon kapan sih?
Yan, pamdadalon sa mga kasoya, niya ba'y lumputan ni Ikon?
Hop hop hop.
Para yun, uh, talagang ma-corner or matrap itong mga isda palabas mga kasoya. Yun mga kasoya, uh, ang strategy namin ngayon sa panghuli ng isda ay uh, nilagyan namin ng lumpot kung tawagin sa amin, or lumpot kung tawagin sa amin. Yan po, yan, yan yung lumpot. Yan, oh. Yan. May fishnet na nilagay dito sa imbornal. Yan sa imbornal. And then, uh, bawasan to ng tabla. Tabla yung tawag ron.
Plus plus gold.
Tabla or flashboard. Itong, uh, yan yung flashboard mga kasi yan. Yan yung tabla. Yan, bawasan dyan. And then, pag mabawasan yan, pag mag low tide, is yung tubig ay palabas, no? Palabas, pababa. So, yung mga isda is uh, sasama doon sa palabas na tubig.
Oi, tiga bagar na sana.
And then, ay, paglabas ng mga isda, doon sa baba, sa labas, ay mako-corner dito sa sinasabing lumpot.
Siya kurang atas isa.
Yan mga kasoya, lumpot kung tawagin sa amin. So, paki-comment mga kasoya kung anong tawag yan sa inyo.
Nyapa niya ta baga sekarang.
Lumpot. Yan, so tanggalan ng flashboard para magbaba yung tubig mga kasoya.
Oh. Magbaba yung tubig.
Yan.
Kau kapan sana? Mulug.
Yan yung sinasabi ko.
So ayan na nga mga kasoya, so ihulog na namin itong uh, Kimpot trap or lumpot kung tawagin sa amin dito sa labas ng palaisdaan dahil magbabawas na po tayo ng tubig dito sa loob ng palaisdaan. And then, so bago uh, bawasan ng tubig itong palaisdaan ay tanggalin mo na itong uh, flashboard dito sa imbornal para yung tubig ay mapunta sa baba or sa labas. And then yung mga isda ay sasama doon sa agos ng tubig palabas. Kaya doon tayo maglalagay ng uh, Kimpot trap, no? So harangan natin yung mga isda na lumalabas uh, mula dito sa uh, palaisdaan mga kasoya. So ang tawag dito ay kimpot or lumpot kung tawagin sa amin mga kasoya. So abangan natin sa part three kung paano namin huliin ang mga isda dito sa loob ng palaisdaan gamit ang kimpot or lumpot trap mga kasoya. So maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa bago at dating followers po namin, at sa mga nagko-comment sa amin, maraming maraming salamat po. At sa mga star senders po namin, maraming maraming salamat po. Kami ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bagodios, Cotabato City, Team Soya.